Hello mga kaibigan, at nagpapasalamat tayo na nakabisita kayo sa channel ko. Meron akong repair dito, no mga kaibigan, isang slim fit to siya na Samsung C R T T V. Okay, Samsung to siya C R T T V. So hindi na sana ako na i-upload to, kaso nga lang baka makatulong sa inyo. Ang issue niya kasi no mga kaibigan, fluctuating yung sa kanyang B plus dito sa flyback, no. Ito dito, fluctuate yan siya. So kung makikita nyo, no, i-plug in ko lang muna. Ganito yung mangyayari sa kanya, no. Okay, i-plug in ko. Okay, na-plug in na siya. Tapos, no, yung test probe natin na isa, yung negative, naka lagay na rin sa negative dito sa ating unit. Tapos yung ating multi-tester, naka-set na rin sa two hundred fifty. At susukatan na natin ngayon ang B plus niya, no? Ang B plus ito. Sa pagkaganyan, no, mga kaibigan, di mo pa paki-, makita, hindi mo pa makita yung fluctuation niya. Hindi pa. O, yan, wala, di ba? Steady yung voltage niya. Kaso nga lang, pagka ini-on mo, i-on ko muna, no, mga kaibigan, no? Aha. Isa lang kasing kamay. So, i-on ko yung push button dito. Diyan na talaga yung makikita na nagpa-fluctuate. Yan, ini-on ko na yan, no, mga kaibigan. Ah, yan, oh. Tingnan nyo. Ah, hindi steady yung voltage na sa paa, sa B plus ng flyback natin. Okay. Sa pagkaganitong trouble, no, mga kaibigan, ah, ibunutin ko lang muna, no. Mag-isolate tayo. Kung before sa flyback ba tayo mag, ah, to trouble, or sa flyback mismo, or sa after sa flyback. Kasi alalahanin natin yung flyback ay transformer din yan eh. May sinusuplayan din siya na mga parts doon sa kanya kumukuha ng supply. Uh, baka nagloko yung linya doon. So ang gagawin ko lang muna, no, ihang ko lang muna tong, uh, sa kanyang papunta sa flyback niya na supply, yung sa B plus. Ihang ko muna yan. Ayan, naihang ko na yan mga kaibigan, no. Dito na lang tayo naghang, oh. Dito sa inductor niya. Galing ito sa chopper transformer, papunta dito. Tapos, papunta na yan sa ating B plus. Ito na lang yung hinang ko, wala na tong connection dito. So, dito tayo magsukat ngayon kung meron pa bang fluctuation na mangyari. Okay, isalpak ko na, no? Itong plug. Tag, salpak. Tapos, Ang switch, i-switch natin. So titingnan natin dito. So i-switch ko muna. Ayan, umabante siya. Pero makikita natin, no, mga kaibigan, no, sa dyan, stable naman. Stable naman yon ang kanyang uh, pointer. Hindi naman siya malikot, hindi naman siya nagpa-fluctuate. Hindi kagaya kanina na may fluctuation ang nangyari. So, ang conclusion natin nito, ang trouble wala dito. Wala dito bago ang flyback. Wala dito galing sa chopper transformer niya. So, magto-trouble na tayo nito, uh, kung flyback ba, kasi minsan flyback din eh. Kung flyback talaga, papalitan natin yung itong flyback niya. Pero bago natin yan gagawin, no, mga kaibigan, uh, maghang muna tayo ng mga resistor dito sa kanyang uh, output sa flyback. Kasi ang flyback din, uh, transformer din yan, may sinusuplayan din. Kung nagka-problema yung linya nun, ganun talaga ang mangyari. So ang gagawin ko lang dito, no, mga kaibigan, may mga fusible resistor dyan pa nanggaling sa kanyang supply papunta sa sinusuplayan niya kung nagka-problema ba yan. So pause ko muna ha, update ko lang kayo.
Sa paghang natin.
No, mga kaibigan, meron tayong nakita dito na isang fusible na resistor na, so wala, wala talaga siyang deflection itong fusible resistor na to. At dito rin, no, mayroon din tayong nakuha or nakita, nakita pala na mga na resistor na wala talagang value, walang deflection, no. Ito rin. So ito muna yung papalitan natin, itong fusible resistor na galing dito, no. Ito yun siya, na galing dito sa pin number two niya, no. Pin number two ng flyback, papunta dito, tapos may fusible resistor. Dito rin, meron ding resistor dito na open. Eh, galing din ito siya, mga kaibigan, sa uh, pin number one ng flyback natin. Yan. Tapos may resistor, resistor. Ito na resistor ang open. So yun lang muna yung papalitan natin, at meron namang uh, meron naman tayong mga board din na mapagkukunan din, no. Yung mapangahuyan din natin, magbubunot lang tayo dito. Okay, i-post ko muna tapos update ko lang kayo. Okay, naikabit ko na, no, mga kaibigan, isang fusible na resistor dito. Dito natin nakuha, oh. Ito yon. So ito yon siya, no, mga kaibigan, na uh, fusible resistor, wala talagang kontakto. Gaya nung na-testeran natin kanina. At ang isa pang ano, itong twenty-seven K na resistor na dito natin nakuha yan kanina. Pinalitan na natin yan. Bago na yan. Bagong Baklas. Ayan, testingan na natin, no, mga kaibigan. Nalagay na natin yung dalawang resistor dyan. Bali yung tester natin dito na nakalagay at yung negative na probe niya nandun na rin sa body ground ng ating unit. Okay, salpak ko na. Yan, salpak. Tapos i-tutok natin dito. So, wala pa, no. I-on ko muna. Pag-on, yan. Yan. Ay, hindi pala nabalik. Teka lang mga kaibigan ha. Itong dito pala. Hindi pala natin nabalik. So, ibalik ko lang muna. Sobrang excited din, no? Uh, nagtataka tayo kung bakit wala pa. Mm-mm. Yan, isalpak ko na ulit, no? Ito, no, mga kaibigan. Tingnan natin. Yan. Tapos, tutok tayo dito. Ayun, meron na siya. Tapos, i-on natin, no? Yan. Ayun, kita natin gumagalaw. Tapos, yan, okay naman to na supply niya. Around sa one hundred fifteen, no? Volts. So, tingnan rin natin ang kanyang one eighty. Kung meron na ba, papunta doon sa... Oh, meron na. Meron na, mga kaibigan, no? So, tingnan na natin dito sa kanyang harapan. Ayun. Meron na, no, mga kaibigan. Umokay na ang ating ginawa ngayon. So, success, no? I-final ko na lang. Lagyan ko lang muna ng uh, signal. Okay, dito na po tayo sa final testing, no, mga kaibigan. Bali na ibalik na natin yung board sa kinalalagyan niya. Salpak ko na. Tapos, push button. Yan. Ayun, hintay-hintay saglit. Tapos, ayan, may narinig na tayo.
A place where nature and adventure meet.
Ayan, no?
It's the ultimate destination for outdoor lovers and
Ayan, ibang channel. Okay. Okay naman yung function niya. So, ganun lang yung trouble nito mga kaibigan. Itong dalawang fuse, uh, dalawang resistor lang. Ang isa yung sa fusible. Kaya nakita ko na yun kanina kung saan ang galing. At itong isang resistor din na twenty-seven kilo ohms.
Yan, twenty-seven kilo ohms. So, yun yung pinalitan natin sa, ang trouble nito, kung maalala natin, nag-fluctuate yung kanyang supply papunta sa B plus niya. So, yun lang yun, no, mga kaibigan. At, uh, sana ang video nito nakatulong sa inyo, lalo na sa mga baguhan. At kung nakatulong naman, hingi din tayo ng pabor na baka makasubscribe din kayo at baka rin maka-press din sa ating like button. Okay? Maraming salamat at ingat!